Alright mga master, so welcome back ulit sa ating YouTube channel. So bali today, ang ginagawa natin dito, so imamasilya na to guys, itong ating canopy sa labas, sa may side ng ating project. Ayan, so ito, at saka dun sa kabila. So si Foreman yung nagmamasilya. And then dito guys sa ating ateri, so minasilya na ni Foreman are yung ating canopy tsaka yung ating ceiling dito. So pinatsihan na yung ating mga dugtungan. Ayan, so lilihaan lang niya bukas, then napapatungan natin ng plat. Then dito sa loob mga master, so 5S tayo. Ayan. Bale, yung dumi na ng ating project. So dito ngayon si Marvin, bale ito yung kanyang minamasilyan mga master. Then ito yung side din mga master, ayan. So tapos na yata are. Okay, so tapos na nga. So minasyan to kay ni Ambin, isang block hanggang dun. So bali mga master, isa lilihain na lang po yan. Okay. So dito na sa mga master sa taas is bali starting na po tayo ng pagta-tiles. Ayan. So ito na yung inuuna sa bedroom 2. So kahapon isang ginawa natin dito, isa pininish ko yung ating ceiling. So ito guys yung ating tiles. Bali yung sukat ng tiles po natin dito is 60 by 120. Ayan, so malaki yung ating tiles dito para sa ating mga bedroom. Ayan, so hanggang labas mga master, so ito rin yung gagamitin ng ating tiles. Okay. So ngayong araw, so nakailang ano na tayo kasa rito sa bedroom 2. So 4, 5, 6, 7, 8. So pangwalo yung kinakasa ni pare. Ayan. So dito naman tayo sa kabila, sa bedroom 3, sa maliit. Ayan. So ito naman yung isa nating skill mga master. Ayan. So bali patapos na. So mabilis lang ito guys sa tiles, gawa ng malalaki yung ating tiles. So ilang pirasong tiles lang, isa mga occupy na yung ating buong kwarto. Okay. Then na kanina, so ito naman yung ating pininturahan. Ayan. So okay na mga master. So semi-gloss na rin yan. So tapos na rin ito mga master. So finishing na. Pagkatapos ito mga master nilang mag-tiles dito at after na mag-groutan, so gagawin na natin dito yung ating walling. So bali ano tayo, may mga retouch tayo dyan. Bali pamasilya natin and then <clears throat> lilihain. Tapos pipinturahan na po natin siya ng light blue. So light blue po yung kulay ng ating walling dito. Okay? And then siya nga pala mga master, bali yung ginagamit pala natin yung halo dito. Ayan. So ito yung halo natin. Bali yung mixing natin dito, so apat na buhangin, isang semento, tsaka isang adhesive. Ayan, so ito yung ginagamit natin, adhesive. And guys, bago natin ilapit ang ating tiles, bali purong adhesive yung nilalagay natin doon. Okay, so para kasi mabilis tumigas yung ating flooring dito. Ayan, so kailangan matapang yung ating halo rito para dun sa ating tiles. Okay?
Then dito naman tayo sa master bedroom. So sa master bedroom naman mga master, bali napatungan ko na ng first coating are. So yung flat, ayan, so medyo maputi na siya. So meron pa tayo rito nga isang coating ng ating flat and then sunod na po dalawang coating ng ating semi-gloss. So medyo ano to, matrabaho coating tingin, kuha na nga marami siyang design. So pinapasok natin yung mga brush dyan sa mga loob niyan. Then binabrush natin yung mga kantuan para maputian talaga sigurado natin yung ating hardiflex dito. Okay. So yun lang muna mga master, bali na-update ko lang kayo today.